Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at tara, kunin mo na ang mga lucky numbers natin na talaga namang ibibigay namin sa iyo dahil kami po ay talagang legit na legit po na nakakapagpanalo. I-check nyo po lahat ng mga post natin. Ayan po mga lucky numbers po natin, tinatamaan po yan ng mga masusugid natin mga loyal followers na talaga pong nakatutok po sa atin na mga nabibigay natin ng mga code, mapa-private consultation man o hindi po, lumalabas po ang lucky numbers natin. Hindi po tayo nagsisinungaling. May mga nananalo at meron din pong hindi pa nananalo, di ba? Ang importante po, legit po na nakakapagpanalo tayo. Yun naman po ang mahalaga, nakakatulong tayo. Sabi ko nga, wag po tayong mainggit sa kapalaran ng iba. Kung sila po nanalo na, ay tayo rin po ay maghintay-hintay po at may magandang kapalaran po na nag-aantay po para sa atin. Naniniwala po ako na wala pong malas sa mundong ito, kahit kami. Diba? Kaya mga kalaki, ito na po ang mga bagong sumada po ng mga naglalakihang prices na po, uh, laban po ng Lotto Pilipinas at Lottery Abroad po. Kaya mga kalaki, tutok na rito. Ito na, ibibigay na namin sa inyo ang mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at ito, ito na po ah, ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay, uh, bago ko natin ibigyan, pwede po ito sa S, uh, mga lucky numbers po namin sa nagtatanong, pwede po sa S T L, sa, sa national at sa mga lotto po abroad at Pilipinas. Okay. At pag nakita mo po, napanood ang lucky numbers namin na binigay ko sa abroad at sa Pilipinas, kahit saang lugar ka, pwede mo pong ilaban yan basta galing po sa amin ang lucky numbers namin. Okay. So ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number forty-seven, number fifty-one, number forty-two, number thirty-eight, number thirty-three, number twenty-nine, number seventeen, number twenty, ano to? Number twenty-one, at number thirty-six, at number forty. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number thirty-six, number thirty-nine, number twenty-four, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-two, number twenty-one, at number six. At ito naman po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-four, number twenty-seven, number twenty-two, number twenty-five, number sixteen, number five, at number three. Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang six digit lucky number, six digit one to twenty-nine at six digit one to twenty-five. Pwede po ito mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ilista mo na at isulat. Ito na po. Abroad pa rin po ito. Pwede po abroad at Pilipinas. Number three, number twenty-four, number twenty-one, number seventeen, number twelve, at number eight. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number seven, number three, number three, number two, number zero, at number one. Ayan po mga kalaki. At ito na po ang five digit lucky numbers abroad. Ngayon na rin. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirty, number thirty-two, number twenty-seven, number thirty-four, at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas sa mga six digit lucky number six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Pero bago yan, syempre sa mga bago po sa vlog namin, kailangan po naka-follow kayo sa legit na account para po napapanood nyo ang mga videos namin araw-araw at nakukuha nyo po ang mga tips at ideas na mga inaalagaan, tinatayaan yung mga numero. Ito po ang tamang account namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. I-check po lagi ang followers. Tignan nyo po ang followers. Dapat po three hundred fifteen thousand followers po yan. Ganun po karami. At may second account po tayo, Red Parunquin uli, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na legit na account po mga kalaki namin na talaga naman pong ina, uh, pinapalo po ng mga karamihan. At dapat po doon po kayo nakapalo kasi pag hindi po kayo nakapalo doon, mali po yung account na napalo nyo. Hindi po kami yun, i-block nyo po yun. Okay? At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay Red Parunquin din po na merong sixteen thousand three hundred followers. At syempre po, TikTok. Ayan, na meron pong tayong pa, uh, four hundred eighteen thousand followers na po tayo sa TikTok mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy na po ang mga pamimigay natin ng mga lucky numbers na yan, Facebook, YouTube, TikTok. Kasi legit na legit po na nakapagpanalo po tayo. Oy, hindi kami nagsisinungaling. I-check nyo yung mga post natin na mga account yan ng mga nanalo. At gusto mo bang mapabilang sa mga book of winners namin? Ito na po ang mga six digit lucky numbers natin. Kunin mo na mga kalaki. At syempre, pahabol po sa mga gusto pong sumali sa private consultation, may slot pa po. At make sure po ah, sa mga interesado lang ito, mag-message na po kayo na gusto nyo magpa-private consultation, tatawagan ko po kayo. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ito na po ang mga six digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang six forty-two, number twenty-four, number twenty-six, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-one at number thirty-five. Ayan po yung six forty-two at ito naman po ang six forty-five. Number thirty-seven, number eighteen, number forty, number thirty-one, number thirteen, at number sixteen. Ayan. At ito naman po ang six digit lucky number six forty-nine. Ang six forty-nine mo ay number seventeen, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-six, number forty-two, at number eleven. Ayan mga kalaki. At ito naman po ang six-digit lucky numbers, six fifty-five. Kunin mo na. Number ten, number forty-nine, number fifty-one, number thirty-seven, number thirty-three, at number five. Ayan po mga kalaki. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ayan po ang pinakalas, ang laki na ng prices nito. Kaya ito na po mga kalaki ang six-digit lucky number six fifty-eight, number twenty-nine, number thirty-five, number thirty-seven, number forty-three, number eighteen, at number three. Ayan po mga kalaki ang six-digit lucky number six fifty-eight. At syempre mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Pero bago yan, takbo na kayo sa mga suki nyong outlet. Baka po maaabutan kayo ng umakulimlim na naman, ano, ulan-ulan, grabe mang ulan sa ibang bansa, grabe, baha-baha sila ron. Lindol na ko po. Ingat-ingat po tayo. Okay, so ito na po mga kalaki ang shout out time. Shout out po tayo kay Sir Danilo Quaresma ng Tayug, Pangasinan. Uy, hello po sa mga taga Tayug, Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo sa mga magkwaresma dyan. Hello po. Maraming maraming salamat sa panonood po sa aming sa aming vlog. At syempre po sa mga toda po ng tricycle driver po dito sa may hag, ano to, saan? Sa ha, ano to? Ah, Pam, Pampanga. Ayan, sa Pampanga to. Alam ko to, sa Pampanga to. Oo, hello po sa mga taga Pampanga dyan. Mexico, Pampanga, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga driver dyan na mga walang sawang panonood po sa aming mga vlog araw-araw, oras-oras. At sana po palarin po kayo ngayong Ber months po. At ngayong magbe-birthday ako, abangan niyo po ah. Abangan niyo po yung mga surprise ko sa inyo at pasasayahin ko po kayo mga kalaki. So, hello po sa inyo at good luck!